Kapi na naman taon ko nang inong sa imong hamad. So, ay, biyain na na imong bana. Amot lang ito kung sa imo nakita na imong bana nga gahi. Manggihabang di kaguluhan to, dron. Hula taon pa mo nga mabalian na Ay, eh, hindi mo bulagan. Naon sa baka madsliti kay balubya ka sa naman tong madsliti nga kung kailan nga isog. Nya karon man mutso gutra ka mas bunog bunogon ko sa imong bana. Ang mas manuoy ta sa mga ko sa mga bata mats Lagi mas na naman ta nang manuoy sa mga Sanko, bata. mga bata di pugo gusto Mads, nga. Wala sila gamahan. Pero man kadin man Unang unang hapon, imong kaugalingon, imtawon, Mads, maluoy kasi imong kaugalingon. di, agad ko, Mads, eh. Kaya, Mads, mas mahal yun, ah, Mads. Kaya, ingat, nag nagyon. ayaw, nag-yon. na Mads. Mag, bakit pagbulog, na, ko? Dapat lang, dapat lang, Gid, Mads. Dapat lang, bulagin na Bulagin na imong bana, way na ayo imong bana. Ayaw pasakit sa ako. Tapusan na sa imong pagsakit sa kinabuhi. Di Ayaw na. na pagsipabunog. Ang mas maayo siguro ani magpa kakaroon sa barangay. Basta mas mo Pag bulag na toha pagki na. Bulagin na gina imong bana. Ayaw na gidaan.